Yan mga idol, oh. Yan ang ginawa nila mga idol, oh. Yeah. Oh. Kita niyo mga idol ang mga gawa sa Team Way Lingig daw kuno mga idol. Oh. Nakakila, naka, nakakita na ba kayo sa mga ginagawa sa mga Team Way Lingig mga idol? Yan mga idol. Ano? Yan ang mga ginawa sa mga Team Way Lingig mga idol, oh. Nagpa. Oh. Na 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 na, na nandiyan ba sa inyo yung mga ginawa, mga katulad nito mga idol, yung mga ginawa sa mga Team Way Lingig mga idol? Ano? Oh. Oh, mga idol. Oh. Uh, mangitatag pwesto mga idol ha, para kita kayo mga Team Way Lingig mga idol. Oh. Mga kasamahan ako mga idol, oh. Ano? Nayamong aming mga aming uncle mga idol, oh. Gahi uh, mga uncle namin mga idol. Oh, oh. Kita niyo mga idol, oh. Posisyon sa mga uncle, nag ano siya mga idol, oh. Oh, design bulak mga idol ba yung uh, ginawa ng uncle ko, oh. Oh.
Oy, ayaw sa! Kay wala pa na videoan.
Oh, da. Mga idol, pabidyohan ko na mga idol yung mga mga ginawa nila mga idol sa mga Team Way Lingig. Yo. Nakaintindi ba kayo mga idol sa sinabihan sa mga Team Way Lingig? Mga idol?
Ay, nagapila-pilo galain na no, dahil mo sa mabidyohan ka.
Oh, oh. Oh, yun, mga, mga idol. Oh. You know? Mga posisyon sa mga Team Way Lingig mga idol. So, makikita niyo mga idol yung aming uh, ginagawa sa mga Team Way Lingig. Ay, babaw rin. Atras, atras.
Oh, asa na, asa na. Kaya na sa.
Tulog ba kasi dito?
Idol, mga posisyon sa mga Team Wilingig, idol. Oh. Grabe ka posisyon. Pwede ba ka magpapilaki ng ng pagkabi, magkuha ng video? Hmm. Posisyon pa lang, buhay ka ba? Lipat tayo posisyon, idol, para makita ninyo yung mga idol niyo yung mga ginagawa sa mga Team Wilingig mga idol. Oh. Oh. Ah. Grabe. Ay, mga posisyon ng mga Team Wilingig mga idol.
Sil-sil, dili na. Ayaw dia, vertical lang.
Oh.
Ano, sayo na yung tanggal ba? Dapat na. Wala, yawa, lalagi. Tuloy na lang. Pwede na mo sili. Bart, pwede na mo si. Bart, balik ko ingon ni Ma'am Duat, Bart, pwede na tamo si E.
Lihok, lihok.
Ha? Lihok man.
Lihok ini.
Pwede na mo si E. Yan na, dira na, pakita sila ng mulihok.
Eh? Ay, pwede yun na yung si.
Asa be?
Ala ka. Mga idol, pwede na mo si mga Team Wilingig mga idol.
Lah, yaward.
Lagi na siya. Lagi na siya. Grabe mga posisyon ng mga Team Willing oh. Ah. Hugaw-hugaw kita kaya ano na lang. Grabe idol. Kita niyo mga idol, grabe. Hugaw-hugaw kita mga idol aron dako yang kuan, dako yang komisyon. <laughs> Ano idol, tama na pahugaw-hugaw kita mga idol para dako kay ang komisyon. Ay, sa taas niyo diyan. Tatar din siya. <laughs> Uh, abang-abang sa sunod natin mga video mga idol. Ano, i-alain yung mga ulo niya mga idol. Uh, alain yung mga ulo niya kaul. Lagi ang gwapuhon, gwapuhon.
Nangil ako nimo.
Ah, kabiyahe. Ah, Dipolog. Ah.
Dilon re. Oh, diara pre, diara. Nangil ako nimo.
Why problema basta pare? <laughs> Mga idol, yung mga pare-pare nila mga idol. Gawa ng gulong, papunta na siya ng Dipolog. Mga ginawa namin mga idol. Nandyan sa inyo yan. Dito lang sa amin yan. Okay. Oh. Oh, bira na naman, bira na naman. Oh. Oh. Hanggang sa mga sunod natin na mga video dyan. Shout out lang sa mga kaibigan ko, sa team ko buddy, shout out Idol Guimaras, Papa Rams, sa mga idol kaibigan ko, shout out sa inyong lahat dyan. Ingat kayo palagi dyan.